Glenn Wego po ng DZBB. Mukhang hindi po ito kagandahang balita para po sa mga pro-Duterte. Sa isang pong panayam kay dating Justice Antonio Carpio ng Supreme Court, kanya hong binabanggit na wala na raw magagawa ang korte sa Pilipinas. Kahit ano pa po ang inihain, tulad po ng mga hiling para mapabalik po sa Pilipinas si dating Pangulong Duterte. Bakit? Ang sabi po ni Justice Carpio, wala pong jurisdiction ang Supreme Court sa International Criminal Court. Ang sabi po ni Justice Carpio, ang bola o ang labanan ay nasa ICC na. Kung gusto po nilang i-release o kung gustong i-acquit ang dating Pangulong Duterte. Meron bang jurisdiction ng ICC? Eh, hindi na nga ho tayo miyembro, di ba? Yun ho yung laging ibinabato ng kampo po ni dating Pangulong Duterte. Ayon po kay Justice Carpio, meron. Bakit ho? Dahil daw po yung mga krimen na nagawa noon ay miyembro pa ng ICC ang Pilipinas. O yan ha, hindi po ako may sabi niyan, kundi isa pong eksperto.